Foreman. Oh, balita. Nakabili ka? Oo, Foreman. Ito. Oh. Ayos. Buti ngayon ka lang nakarating. Limang oras ka sa labas ha. Eh, pasensya na Foreman. Nakatulog ako sa jeep eh. Nakatulog? Bakit? Natutulog ka wari? Oo, Foreman. Paggising ko nga, malamig na sa lugar na binabaan ko eh. Ibig mong sabihin, napadpad ka ng Baguio? Oo, Foreman. Doon sa Mais View Pars. O siya, sige na. Bigay mo na kay Asyong yan. Tapos tulungan mo na rin siya. O sige, Foreman. Sige. Pare, oh, pinabibigay ni Foreman. Yung? <laughs> Tapos, tulungan na daw kita. O sige. Pero welder ako. Dapat ang helper ko may black shades din. Sige pare, anong gagawin ko pare? Nakakaintindi ka naman siguro sa welding, no pare? Oo naman pare. Dati kong trabaho yan. Tinigilan ko lang. O sige pare, pasuyo na lang. Padagdag na lang ng pirahe doon sa welding machine. O sige pare. Ah! Dagdag, dagdag. Ah, uh, alam ko to eh. Teka. Ayan pare, dinagdagan ko na. Okay, sige pare. Teka lang. Sige pa pare, mga lima pa. Lima pa? One, two, three, four, five. Ayan pare. Sige pare, teka lang. Mahina pa pare. Dagdagan mo pa ng mga lima pa. Isagad ko na kaya pare para bawasan ko na lang pag masyadong malakas. O sige pare, isagad mo na. Sige. O, ayan pare, sagad na. Okay na ba? Teka pre, diyan ka muna. Ano pre, ayos na ba? Wala nang isasagad to.
Ayaw eh. Sinagad mo o pinatay mo? Sinagad ko pre. Kitang-kita naman oh. Nasaan? Patingin. Eh, pinatay mo eh. Paanong pinatay? Nakasaksak naman oh. Ay, Diyos ko. Heto yan oh. Dito nagdadagdag. Ayan, may sign naman plus. Pag ganyan, dagdag. Doon, doon. Tapos pag ganito, bawas. Itong ginalaw mo, on and off to. Nakakatsa niyan. Dito, enter. Ayan, on. Dito, off. O, ba't kasi nagba-black shades pa tayo? Di ko tuloy makita. Madilim. Ay, sos. Baka gusto mo magdilim yan paningin mo. Aba, gusto ko yan. Kakadagdag mo lang sa trabaho, baka gusto mo agad mabawas. Uy, ano yan? Tama na yan. Weldingin ko kayo eh. Napili ako ng welding rod tapos di ko na alam pauwi.